Dito may pabutas tayo dito. Puntahan natin dito. Diyan ang banda oh. May ilog na yan oh. Malaki ang hibas ngayon. Puntahan natin. Suot-suot muna tayo, suot-suot. Okay. Babaan natin sa baba. Oh, may pabutas ako dito eh. Maganda ngayon, umaga pa, alas 6 pa lang. Baba tayo, baba. Yan, may pabutas ako dito. Magbaka sakali tayo meron. Ito sa gilid ng kwan. Ilog. Ito oh. Ito. Testing natin sungkitin kung meron ba. Kung baka sakali tayo meron. Uy, may kuan siya oh. May bagong hukay sa ilalim oh. Ito oh. Oh, bagong hukay ito. Testing natin dukutin. Kung meron ba. Sungkitin natin. Ito yung hukay niya oh. Yung bagong hukay niya. Yan. Itim pa oh. Itim pa. Yung bagong hukay niya. Sungkitin natin. Baka sakaling meron. Oh! Meron, meron. Very good. Malalim to, malalim. Kaya yung mga pabutas natin, balik-balikan na natin yan. Basta pabutas. Para hindi tayo maghanap-hanap ng mga pabutas diyan sa kwan. Kailangan balik-balikan lang yung mga pabutas. Para hindi ka maghanap-hanap ng butas diyan sa kwan, mga bakhawan. Alagaan lang.
Malalim to, kay malalim sungkit ko eh. Isang dipa ito. Isang dipa at malapit magkalahati. Ang kalalim. Mahirap talaga pag malalim na mga pabutas. Sana malaki ito. Labas ka na dyan! Ang tagal mong lumabas. Gusto pa sampilitan. Ganito kahirap mga alimango. Mahirap man pero madali ang pira. Pero hindi ko matansa ang likod. Dahil sa kalalim. Straighten natin kunti.
Siksik na naman. Ah, salamat, lumabas. Nganga lang. Labas ka na, kanina ka pa eh. Labas! Kay sungkitin kita. Ito na. Regular size. Yan. Regular size to. Salamat. Kuha na. Hugasan natin. Yan. Whew. Salamat, Lord. Kuha talaga.
Pulahan, no? Kaya hindi basta-basta na makuha yung alimango at saka makapa mo siya. Kasi sa gilid pa lang ng kuan niya, sa gilid pa lang ng bao niya, grabe ito katulis. Papakita ko sa inyo, ha. Eh sabi ng iba, wala naman yan, ang alimango mo na yan. O ayan o, sa gilid o. Grabe katulis yan o. Ayan o. Ito. Ayan, grabe katulis yan. Pagkapa mong ganyan, pag dito ka sa ibabaw, maka kuan dito, tinik na naman yung ano mo, daliri mo, kaya pati dito gilid. Kaya dandahan talaga mang kapa ng alimango, maghawak. Ganun yun siya. Salamat, ayan o. Oh. Regular size lang.